Ay nandito para maglaro ng Squid Game. Ako nga pala si Player zero zero eight. Tara na, let's go, maglaro na tayo. Ready na ako, ready na ako, ready na ako maglaro. Ready na ako maglaro, ready na ako maglaro. Ano kayang lalaruin natin? Panigurado, maganda to, no? Pero antayin natin, ha?
Ang totoo niyan, tayo po talaga ay lalaki. Eto, maglalaro na tayo. Ay, ay, kulit. Kayo magsialis. Welcome to Squid Game, the final games. Ito po, Game one, Hide and Seek. Game two, Red and Light. Eto, magkano kayong pera? Eto na.
Magkano kayong pera?
Oo, ang laking pera nito. Eto na, Hide and Seek. Tayo kaya ay magiging taya. Ano kaya magiging role natin dito? Tayo, tayo yung taya o tayo yung magtatago? Okay. Hiders must survive. Okay, tayo ang seeker. So tayo ang maghanap. O, simulan na natin.
Simulan na natin ang paghanap. Simulan na natin ang paghanap.
Ano to? Tayo na. Simulan na natin maghanap. Let's go! Game two, one. Eto na tayo. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Hahanapin ko kayo. Hahanapin ko kayo. Magsitabi kayo dyan. Eto na. Nago, magsitago kayo. Ay, patay ka na ba? Nasaan kayo? Na, ito, buksan natin to. Ay, di pwede buksan to. Nasaan? Uy! Eto na. One minute na lang. Antayin, magtago ito. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Magsit... Oh, ay, hindi. Hindi, hindi. Kakampi ko pala yun. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Magsitago na kayo. Hello? What's up? Nandito na ako. Magsitago kayo. Nasaan kayo? Magsitago kayo. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Ay, wala. Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, ay, eto, hello, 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 hello. Mm, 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 mm. Ay, tamaan mo. Ay, matamaan. Mm, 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 mm. Hello, hello. Ang baga. Mm, patay. Mm, ano ba yan?
Hello? Mm, patay. Mm, mm. Mm, sinasabi ko na nga pa magsitago kayo eh, ha? Tago, taguan. Uy, panalo tayo, panalo tayo. Panalo tayo. Wala nang nagtatago. Tago, taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, oh, wala nang nagtatago. Naubos na natin ang lahi nila. Eto na tayo. Eto na. Eto, meron pang isa, meron pang isa, meron pang isa. Nasaan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Asaan yun? Nawala, nawala, nawala. Nasaan yun? Ay, panalo na tayo. Patay na silang lahat. Sinasabi ko na nga ba eh, di ba? Magaling talaga tayo dito mga kaparing. Eto na, tumakbo ka na. Nandito na ako. Asa ka na? Saan na yun? Eto. Tumakbo ka na, nandito na ako. Teka, kasamaan ko ba yun? Nasaan na yun? Nasaan na yung coops na yun? Nawala, nawala, nawala. Ay, hindi. Panalo na pala tayo. Ubos na oras natin, no? Panalo. Uy, ito, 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 dali, dali. Takbo, takbo, nandito na ako. Mm, mm. Takbo, takbo, nandito na ako. Mm, tak, mm, ay. Now it's time to vote. Siyempre, pipili tayo. Dediretso tayo sa laban. Ano ba naman? Nasimulan na natin, diba? Nasimulan na natin. Kaya eto, um... Uy, ba't tayo nasa X? Ba't tayo nandito? Uy, ayoko, ayoko magpatuloy. Ituloy natin yung laban. Diba? Ituloy natin yung laban. Isang game pa tayo, isang game pa tayo mga kaparing. Babawi tayo, isang game pa tayo. Ewan ko ba? Ay, na-eliminate tayo kanina eh. Teka, tayo ba yung seeker kanina? Ewan ko nga ba? Ewan ko nga ba, na-eliminate na naman tayo. Eto, simulan na natin. Let's go! Babawi tayo dito, hindi tayo papayag. Hindi tayo papayag. Hindi tayo papayag. Let's go! Let's go! Let's go! Dali, huwag kayong magsikilos. Umayos nga kayo. Sisimulan na natin ang laban na to. Ay na, ay, anak ng tinapa naman to mga to. Magsiayos nga kayo. So, eto na, eto na. Simulan na natin. Galingan natin to ha. Kayang-kaya nating talunin tong mga cops na to. Itong mga anak ng tinapa na to. Welcome to Squid Game. Let's go! Ah, ilan na yung pera natin? Ano kaya magiging role natin? Tayo kaya yung taya? Tayo yung papatay? O tayo yung mamamatay kapag hindi tayo nagtago? Eto na, simulan na natin!
Ano kaya magiging role natin? Tayo yung ano? Hider tayo? Okay, anong role natin? Ano kayang role natin? Ano kaya? Hiders kaya tayo? Uy, hider tayo! Naku, naku! Uy, mga tol! Mga tol, sama ko sa inyo! Hello, hello, sama ko sa inyo! Sama ko sa inyo! Saan kayo? Sama ko sa inyo! Sama ko sa inyo! Sumama lang tayo sa kanila, mga pre! Baka pare, sama tayo dito. Hello, sama ko sa'yo, ha? Ha? Sama ko sa'yo. Susundan kita hanggang kamatayan. Saan ka punta? No way! Saan ka? Uy, antayin mo naman ako. Sama-sama tayo, okay? Sama tayo, ha? Susundan kita saan ka man magpunta. Oh, saan ka? Oh, saan ka? Antayin mo ko. Oh, saan tayo? Saan tayo? Sasama. Uy, isara natin yung pinto. Naku, andyan na. Takbo! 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 Ay, hindi, hindi pala. Naku, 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 naku. Magtago tayo, ha? Magtago tayo. Oh, saan na yung mga kasama natin? Nasaan na yung babae? Uy, antayin niyo ko, antayin niyo ko. Anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Kinakabahan ako, kinakabahan ako. Anong mangyayari sa atin? Anong mangyayari sa atin? Basta, basta, sumunod lang tayo sa kanila. Sumunod lang tayo sa kanila. Dali, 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 dali. Antayin niyo ko. Oh, naku, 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 naku. Killer, killer. Takbo, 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 takbo. Asan yung killer? Asan yung killer? Takbo, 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 takbo. Uy, pre, antayin mo ko, pre. Antayin mo ko, pre. Pre, pre, antayin mo ko, antayin mo ko. Tol, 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 antayin mo ko. Ano yan, yan, yan. Tol, tol, antayin mo ko, antayin mo ko, tol. Antayin mo ko, ha. Sama-sama tayo, ha. Sama tayo, tol. Basta ikaw una mamamatay, tol, ha. Antayin mo ko, antayin mo ko, antayin mo ko, tol. Huwag mo ko iwan dito, tol. Pakiusap, antayin mo ko. Antayin mo ko. Saan tayo? Oh, killer. Hindi, hindi yan killer, hindi yan killer, okay. Baka dito pa nag-date tong dalawang to. Antayin niyo ko, antayin niyo ko. Ayo, babe. Ay, hindi pala. Di, uh, is, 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 uh, babae. Uy, pabira to mga to. Antayin niyo ko, antayin niyo ko. Saan tayo? Asan yung babae? Naku, naku, saan tayo, saan tayo, saan tayo? Tago tayo, tago tayo. Dali, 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 dali. Dali. Ay, oh, naku, takbo, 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 takbo. Antayin mo ko, antayin mo ko, antayin mo ko. Saan tayo, saan tayo? Dali, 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 dali. Tol, uy, antayin mo ko, antayin mo ko, antayin mo ko. Naku, naku, yun na. Naku, antayin mo ko, antayin mo ko, tol, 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 tol. Babe, babe, antayin mo ko. No, okay, ah, kalma, kalma, kalma. Ah, ah, grabe. Hiningal ako dun, ah. Uy, saan ka punta? Antayin mo ko. Uy, naku, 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 naku naman. Saan tayo, saan tayo, saan tayo? Dali, dali, antayin mo ko, antayin mo ko. Oh, saan tayo, saan tayo? Dali. Saan tayo magtatago? Saan tayo magtatago, babe? Ha? Ay, kinakabahan ako. Baka may killer. Dali, dali. Uy, go! Naku, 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 naku. May killer doon, may killer doon. Oh, dandan, dandan. Oh, naku, naku. Ay, hindi pala. Kala ko killer, kala ko killer. Saan tayo, saan tayo, saan tayo? Dali, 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 dali. Uy, uy, naku, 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 naku. Antayin mo ko. Naku, naku, naku.